Mga main ingredients ng cordon bleu, ilagay naman natin sa molo wrapper. Ayos na ayos tong pampulutan, pang-ulam, o di kaya naman ay pampapak lang. Tuturuan ko din po kayo kung paano gumawa ng sweet chili sauce na perfect dito sa ating recipe. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Unahin muna natin ang paggawa ng sweet chili sauce. Madali lang naman to, guys. Ipo-food processor lang natin itong 4 cloves ng bawang, isang medium size ng sibuyas, at isang maliit na bell pepper. Bali, hiniwa na natin yan para mas madali natin itong madurog dito sa food processor natin. Maglalagay din tayo dyan ng half cup ng tubig at half cup din ng asukal. At saka natin yung gigilingin dito. Muntik ko na nga po palang malimutan guys na maglalagay din tayo ng 2 pirasong siling labuyo. Gilingin hanggang sa mapino ang mga ingredients dito. Once okay na, ay i-transfer na natin yan sa kawali at saka isalang sa kalan. Hayaan lang muna itong kumulo. At saka ilagay ang 1 tablespoon ng suka. Halu-haluin lang ito. Para lumapot itong sweet chili sauce natin, maglalagay tayo ng slurry mixture. Pinaghalong 1 tablespoon lang yan ng cornstarch at estimated 1/4 cup ng tubig. Ihahalo na natin yan dito sa niluluto natin. Halu-haluin lang ito hanggang sa lumapot ang consistency ng ating sauce. Once okay na sa inyo ang consistency nito, ay pwede na natin yang hanguin. Dito ulit sa ating food processor ay ihahalo lang natin dito ang laman ng manok. Bali, dinibone ko lang yung binili natin chicken breast at hiniwa ng ganyang size. Maglalagay din tayo dito ng ham. Bali, sweet ham tong binili natin guys. Pira-pirasuhin lang natin yan para hindi naman mahirapan sa paggiling at pagdurog itong ating food processor. Sunod ay maglalagay din tayo dyan ng isang buong box ng keso. Bali, chinap lang din natin yan ng pa-cubes para mas madali itong madurog dito. Chicken, ham at keso lang naman ang main ingredients ng cordon bleu. Kaya yan lang ang kailangan nating ilagay dyan. At para lang magkaroon ng konting-konting spice ang ating mixture, ay maglalagay ako dyan ng isang sachet ng pamintang pino. I-process na natin yan hanggang sa madurog at magsama-sama na ang mga ingredients. Salamat nga po pala at nakaabot ka sa part ng video na ito. Kung sakali naman pong magugustuhan ninyo ang recipe natin today, pwede po bang pusuan nyo naman ang video natin at mag-comment ka na din po ng Yummy Cordon Bleu in Molo Wrapper. Maraming thank you po lagi. Once madurog na natin ang mga ingredients, ay ganito na po ang magiging itsura niyan. Proceed na tayo sa pagbabalot nito sa molo wrapper. Simple lang naman ang gagawin natin dito. Maglalagay lang tayo ng tamang amount ng mixture dito sa molo wrapper. At saka natin pahiran ng tubig ang mga sides nito. Then ipo-fold ko lang yan ng pa-triangle.
And last, ay ipo-fold lang natin ang dalawang corners nito ng nakaganito. Kapag bumubuka ang molo wrapper guys, pahiran nyo na lamang po ulit ng tubig para hindi bumuka. Marami naman pong ibang paraan ng pagpo-fold ng molo wrapper guys. Kung ano po yung mas preferred ninyo, gano'n na lang din po ang gawin ninyo. Once mabalot na lahat sa molo wrapper, ay eto na po lahat yung nagawa natin. Magtatabi lang ako sa isang lalagyanan dahil marami-rami din tong nagawa natin. Lalagay ko lang ito sa freezer at pwede na po itong tumagal ng up to 1 month. And after niyan, ay pwedeng-pwede na tayo mag-proceed sa pagluluto nito. Sa pagluluto nito guys, kakailanganin lang natin ng medyo madaming mantika para po nakalutang sa mantika ang ating mga lulutuin. Lutuin lang natin ito hanggang sa maging brown na ang mga ito. Estimated cooking time lang naman ito ay nasa 5 minutes lamang po. Once naging brown na ang mga ito, ay pwede na natin yang hanguin. And ready to serve na ang ating cordon bleu na nilagay sa molo wrapper. Perfect na perfect ang combination ng ating recipe dito sa ginawa nating sweet chili sauce. Sa sobrang sarap nito, tiyak na hindi mo mapipigilan ang pagkuha once na naumpisan mo nang kumain ito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!